What's up, yo mga boss? Bale, ito nga yung ganap kahapon dito sa Kuya Has Food House. Dahil nga sa may nag-order po sa atin ng foods, ay maaga na naman tayo naghanda ng mga kakailanganin nating sangkap sa pagluluto. Alas 3 nga ng madaling araw ay ang una kong inasikaso itong puto at buko pandan. Ang paggawa pala ng puto ay medyo mabutingting kaya dito ako natagalan. At pagkatapos kong i-steam itong puto ay sinunod ko na itong mga ulam. Bale, 11 na klase na putahe nga yung prepare namin dito. Kasama na nga yung buko pandan at saka yung puto. At nung naluto na namin lahat ay dinala na namin sa Casiguran.
Yan mga boss, paalis na po kami dito sa gubat. Punta na po kami ng Casiguran. Yan. Oras po ay alas 9:30 na po. Bale, kailangan po kasi namin mai-deliver to ng alas 10. Para may dumating na po silang mga bisita. Kaya maaga po yung deliver namin. Kaya mga kasama ko ngayon, si James tsaka si Ragul. Kasama ko mag-deliver.
Dumating nga kami ng Trece Martires ay alas 10 na ng umaga. Sakto nga lang sa oras yung pagdala namin. Mabuti na lang at wala pang nag-aantay ng mga bisita dito. Tamang-tama nga lang yung pagdating namin dito sa bahay nila kasi nag-aayos pa lang sila. Pagdating nga namin ay katatapos pa lang nila mag-set up ng lamesa. At itong si Tita Marian nga ay inaayos na yung mga upuan. Hindi naman daw marami yung bisita nila, kaya tamang-tama lang yung foods na in-order nila. Pagdating nga namin dito sa food house ay nag-celebrate kami ng birthday ni Nini. Nagluto nga ako ng konting pares at ang ibang food ay yung sumobra sa niluto natin. At pagsapit nga ng gabi ay lumipat na kami sa bahay nila Nini. Dito na itinuloy yung birthday celebration. Pinaghandaan nga rin siya ng pansit at lumpia. May dinuguan at sliced bread pa. Pagdating nga namin dito ay nagiinuman na at nagsikainan na pala yung mga ibang bisita. Ito nga si James at si Russell yung kasama ko sa pagpunta dito. Hindi na nga ako kumain dito kasi pag-alis ko ng tindahan ay kumain ako ng kanin.
Happy birthday kay... Oh. Di man naimod ang dugo.
Ay, di naimod. Basta ako na kung data, minsan ko na ito. Bahala ka.
Baka naman ako, boss. Ha? Ikaw na.
Boss. Boss, di pa tapos, boss.
Di man naimod.
Yo, sabay ako. Eh, eh, eh. Aray! Basta ang buhay-buhay.